Bakit? Ito ang malaking tanong ng mga netizens sa desisyon ni Andrea Brillantes na layasan ng dating network. Malalaking proyekto naman daw ang binigay sa kanya at bata pa ay nagbida na siya sa isang teleserye na ipinalabas na sa dati niyang tahanan. Komento ng ilan, katapusan na raw ba ng karir niya? Pero may mga nagtatanggol din naman, baka naman daw mas magagandang proyekto ang offer sa kanya sa bago nitong network.
Mm.
Talbog!
Actually, 'di ba, laman siya ng blind item, pero yung nilipatan niyang network, hindi yun ang laman sa blind item, 'di ba, yung isang network. So marami nga ang nagulat. At dun sa contract signing niya, makikita mo talaga very sexy siya. Kaya naman, may mga nagtatanong, Kuya Romel, kung magpapasexy na raw ba si Andrea at kung ano ang, kumbaga na pumasok sa utak niya kung bakit siya lumipat dahil hindi naman daw siya nawawala ng projects dun sa dati niyang network. Ikaw, tatanungin kita yung opinion mo. Ano ang masasabi mo sa paglipat niya? Pabor ka ba?
Actually ako, hindi. Di ba?
Oo, parehas tayo.
Talagang with ano ba tawag, eyebrow.
<laughs>
Hindi eyebrow yung sagot ko.
Without battling an eyelash, oo.
Without battling an eyelash, di ba? Para sa akin po kasi nagsimula si Andrea doon sa kanyang network na yun po, Flor de Annalise, Analuna yata.
Annalisa ba yun? Ay, Annalisa. Sila ni Kyline Alcantara.
Yes, kontrabida si Kylie, di ba?
Oo.
Nagsimula po siya doon at lalo siya bumongga nung nagkaroon sila ng serie yung Ginto-Ginto.
Kadenang Ginto.
Kadenang Ginto with Francine Diaz, di ba?
Oo.
At siya Seth Fedelin and Kyle Echarri.
Yes.
Actually, talaga naman pong naalagaan siya. Si ano po, si Andrea, nagkaroon ng serie na magkasunod agad. High School High ba yun? Ano? High School Spirit?
Oo, senior high.
Ay, <laughs> Senior High at saka ano yun? Senior High na nasundan ng High High din eh.
Oo.
High.
Basta, basta.
Basta, actually po, nagkaroon agad ng part 2. Dalawang magkasunod.
Senior high.
Oo, tas isa pa, high, high din, na magkasunod po na serye.
Oo, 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 oo.
Pagkatapos po nun, nung wala na siyang serye na siya ang bida, nag-guest naman siya sa Batang Quiapo.
Yeah.
So, ibig sabihin, talaga naman nabibigyan ng proyekto. Kaya lang syempre, hinahanapan pa rin siya ng project na talaga bagay sa kanya na siya ang bida, di ba?
Oo. Oo, pero siyempre hindi naman po natin na sinasabi na ano, magsisisi siya, katulad ng mga sinasabi ng mga ibang netizen na talagang mas matimbang talaga ang hindi pumabor sa naging desisyon niya.
Oo. Correct.
Pero sabi nga natin, may mga reason din minsan ng isang artista kung bakit ano, gusto nilang lumipat, yung tinatawag nilang parang growth as an artist, di ba? Baka naman mas maraming ano, magandang offers o mas gusto niya, tapos malaki rin ang offer, ganon.
Actually yun. Tapos siguro nga, baka maganda yung nasa kontrata, na tuloy-tuloy ang project na bibigyan sa kanya.
Oh. Oo, kontrata. Baka naman guaranteed siya.
O, guaranteed contract na kahit wala kang gawing project doon, eh bibigyan ka pa rin ng mga proyekto.
Oo, oo. Baka naman nagiging practical lang siya, 'di ba?
Oo, correct.
Pero tingnan natin ang mga susunod na kabanata Kung ano ang mangyayari sa kanyang karera dun sa bagong network na nilipatan niya.
Pero ano mo nangyari, friendship, na ano siya yung pang bang mixed reaction eh, di ba? Yung iba natutuwa, meron din namang hindi.
Oo.
Yung mga natutuwa, yung mga panay niya na talaga naintindihan yung naging desisyon niya.
Mm. Yung very loyal sa kanya, oo.
Oo, yung desisyon niya sa paglipat ay naintindihan siya. Sabi ng iba, siguro gusto lang daw niya mag-explore. Pero yung iba sinasabi, ay, walang utang na loob sa taong na istasyon na nagpasikat sa kanya.
Mm.
Pero syempre, hindi natin masisisi si Andrea kung yun ang naging desisyon niya na lumipat.
Oo. Tsaka nabuhay yung ibang issue, kuya, dahil alam naman natin na umalis din siya sa dati niyang manager, 'di ba?
Oo.
So nabuhay yung mga ganong issue na parang, ay ano ba yan, nilalayasan niya yung mga taong tumulong sa kanyang karera. So may mga tao rin talaga o may mga fanay talaga na nagagalit sa kanya na hindi naman daw nagkulang ang dati niyang network, bakit pa siya lumipat?
Correct. Na parang sinasabi nila, wala daw loyalty ito si Andrea kasi po, bago pumirma ng kontrata sa abs-cbn, eh, meron naman talaga si Andrea na personal manager, kumbaga, di ba?
Mm. Yes. Mm.
So, umalis siya doon, di ba?
Mm, mm.
Na alam naman natin kung sino si Tita Becky Aguila. Umalis siya doon, tapos ngayon, nasa etong network niya, tapos umalis na naman, another network na naman. So sinabi wala siyang loyalty. Pero siyempre po, nasa kanya naman desisyon. Parang siguro si Andrea, care ko sa inyo, basta ako kung anong desisyon ko, walang makakapagbago. May reason sa bawat isang ginagawa mo. May mga dahilan naman, di ba? Pero sana nga dito sa nilipatang network ni Andrea, ay ganun din ang alagang ibigay sa kanya, kagaya ng network na kinabibilangan niya before.
Correct. Oo, siyempre hindi na natin kailangan banggitin 'yan dahil alam naman ng ating mga viewers, 'di ba, kung saan siya nanggaling.
Di ba? Oo. Kung saan siya nanggaling.